Nahuli ng mga kapulisan ang isang security guard na nagbebenta ng armas matapos nagsagawa ng operasyon ang CIDG Region 10 sa Canitoan, Cagayan de Oro City nito lamang ika-10 ng Hunyo taong kasalukuyan. Ayon sa ulat, ang nasabing suspect ay nabilhan ng isang improvised shotgun at isang granada. Ayon sa CIDG, pagbebenta ng iligal na armas ang negosyo ng suspect kaya nagsagawa ng entrapment operation ang mga tauhan ng CIDG na nagresulta sa pagkakakumpiska ng mga iligal na armas, kasama ang kanyang service firearm na isang pistol 45 at buy-bust money na nagkakahalaga ng 21,000 pesos.
Para hindi po tayo makapag-violate ng RA 10591 kasi po yung ating kapulisan, lalong-lalo na dito sa Police Regional Office 10 under the leadership of our Regional Director Brigadier General Ricardo Gonzales Layug Jr. ay paiigtingin po yung kampanya natin against loose firearms.
Samantala, mariing kinundena ni Police Brigadier General Ricardo G. Layug Jr., Regional Director, Police Regional Office 10, na huwag na huwag gagawa ng anumang iligal na aktibidad dahil hinding-hindi kukonsintihin ng pambansang pulisya ng Pilipinas ang anumang iligal na gawain.
Mula dito sa Northern Mindanao, ako ang inyong Police News Network Correspondent, Patrolwoman Rina Celestine Sendrijas, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.